At nandito po ang labas. Tinda na kayo ng ano. Yan ako, tapos na ako.
Bakit kayo? Oh! So, simula na ba ang klase?
Ha? Hi, hi baby girl.
Simula na ang klase, ano ba? Oh. Simula na ang klase. Okay, one plus one. Ay, one math na math. Kunin niyo ang math notebook nyo. At magsisimula na ang klase.
Ouch!
Wala maglalaro niyo sa klase, ha?
Oh! Anong klase? Nasa, nasa street star, bobo!
Oo nga eh. Bobo yung teacher niyan.
Kahit na, punta sa school.
Ti, ti, tinda po kayo P S five, P S five.
Punta sa school.
Oh, P S five? Wow! What a cool choice!
Dito, dito na lang tayo magkaklase.
Gosh, gosh, gosh.
Um, my name is Sambo.
Please! Nakakalabas na ako dahil sa airplane na to.
Pumunta, pumunta na kayo.
Airplane.
Class po.
Whoa!
Class, class, punta ko na, punta na kayo sa klase. Okay, punta na.
Whoa!
Ah! Pupunta na, pupunta na ako sa, pupunta, guys, pupunta na ako sa klase.
Ano? Fuck! Ano ba?
Nga, pupunta ako sa klase.
Oh, tumakas ako.
Tapos, pa, ano ba eh? Hmm.
Ako rin tumakas, nagkunyari lang akong ibang tao. Ah. Guys. Guys.
Kami lang, kami lang hindi. No,
Nasa, nasa klase tayo, diba? Hmm.
sa klase ba tayo?
Tumakas, tumakas kasi kami. Ouch!
Floor two. Tara, punta tayo sa school.
Uy, nasa na ba sila, Trixie?
Oh, nandito tayo ngayon sa ibang bansa para walang makakita sa atin. Oh. Guys, wala, wala makakita sa kanila. Nasa ibang ba-, nasa, nasa Australia daw sila, Australia. Ito din yung mga ibang tao.
Punta na sa school. So, simula na ang klase, class.
Yeah. Ano ba, love? Wala si Arbus dito. Ikaw lang mas solo ko.
Simula na po ang klase, okay? Give me a desk.
Teacher, wala po si, si, sila Trixie and Lisa.
Adi absent, babawasan ko.
Umalis daw po. Nag-chat po sila, nag-chat. Umalis po sila ng Australia.
Oo, alam ko. Kaya ba, babawasan ko.
Ulit.
Oh! Nandito na kami, teacher!
No, anong nangyari? Oo, ang sakit, nakabangga ako.
Ah!
So, simula lang klase, guys.
Hala, ang daya naman. Si, ano lang, si, si, si Arbus yung meron, ano.
Yeah, katabi ko si Lisa, Lisa, Lisa.
So, simula ng klase sa inyo.
Yun, ginawa na.
Ah! Tapos na kami sa pag-aaral. Pag-aaral.
So, may desk na kayo.
Teacher, katabi ko, pwede ko ba katabi si Lisa? Oh, okay.
Hmm, katabi na sila, guys. Ako dito ako. Yeah. Oh, this is mine.
Oh my desk!
My desk.
Saan ang desk ko?
Saan pa siya yung desk na to? Okay.
And this is my desk.
Hey, that's my bag!
Hindi naman, hindi ko, hindi naman kailangan ng bag. Ah, sorry, sorry, Arbors.
Susunod ko na kay teacher. Teacher. Hmm, basa ko na ng grade.
P S five for sale.
Huwag ko kayo magtinda dito.
Ano ba? Sale lang naman siya. Gusto mo sa pakinggan teacher? Sale lang kami. Nga, ang sale. Sale, sale, sale. Pwede, guys, pwede. P S five. Ibigay na lang natin kay Jin to. Kilala ko si Jin. Inak ko sila eh. Sige.
Bibili ako. Aray ko.
Pabili nga po. Sorry.
Pabili nga po P S five.
Eh, ako na una, di ba?
Ako nga unang bibili ng P S five.
Sige.
P S five.
Okay.
Gimme. So, wala ngayon si wala ngayon si Gila at babawasan ko siya ng grades.
Bakit? Absent po siya dahil may sakit siya.
Ito yung bahay nila eh. Nandito siya sa kama. Ay, hindi! Di ba absent? Di ba absent din pala to?
Anong ginawa ang gagawin mo sa akin?
Sino yun?
Aawayin mo ba ako? Tingin ko nila eh. Aawayin mo ba ako?
Matulog ka na nga dyan!
Okay.
Susumbong pa ko na kay teacher eh.
May sakit po si Arbos.
Our boys! Pero nag-chat daw si our boys kay teacher niya. Hindi niya alam ni Gila eh na
May pupuntahan siya. Tsaka, tsaka ano niya yung kotse nila, Lisa. Mm-mm.
wait lang kami nag-chat. Wait lang, wait lang yung students. May nag-class, pinag-ano lang sa akin. Chat. Hmm. Um, um, hindi ko babantay si Gila. Tsaka, Okay, tama yun, tama yun, tama yun. Okay.
Sorry po kung late ako. Hmm.
Wala si teacher ngayon, meron siya kinakausap.
Okay.
Oh, tama yun, tama yun.
Sinong bumili ng P S five dito?
Uy, hindi yun sa kanya. Akin to. Nagdodrawing daw siya. Doon ko na nga, doon ko sa bahay namin. Oh. Ito yung bahay nila. Ito ba ang bahay nila?
Ito yung pets nila. Ito yung big pets nila.
Meow.
Ito yung pets nila.
Meow. Meow.
<laughs> Ha, it's just a joke. Hmm, eh, si Trixie daw yun. Ha, ha, kala mo, china, china mo, di bibatayin si, di babatayin si Gila. Ako na lang magbabati sa kanya, doon ka na nga. Trash. Ha? Hindi ko naman chinat yung kay teacher. Nag-chat lang kami teacher, no? Ha? Ako na nga, susumbong pa kita kay teacher eh. Sa baka gila yun eh.
Meow.
Teacher, tinan mo, ito po, dinala kong project.
Meow. Ah!
Wala nga si teacher. Oh my goodness. Kailangan daw maayos daw tayo. Uy, Gila, bro.
Ano, ano pa? Gawin na. Ano nga ulit pa?
Si Haru.
Ah, si Aru.
Hmm. Oh, katabi mga baby love.
Okay. Oh my goodness. Si Quiet Kid. Oh my goodness.
Quiet Kid, nag-S M daw, nag-chat sa akin.
Wala naman kasi nag-S M yun. Hindi na puntang school.
Dito na ako, guys. Oh, mag-shopping pa ako.
Nag-chat na, nag-chat daw si Senpai doon kay, ano, kay, sa Quiet Kid.
Huh! Pupunta na ako mad- madalian sa school.
Ano bang gagawin yung P S five?
Aray ko!
Sorry, P S five.
Okay.
Dito, oh, hindi, papunta na doon sa school. Mo, na, sold out na po yung P S five namin. Di po ako bumili. <laughs> Nandito na ako.
Lagot ka kay teacher.
May, may, may binili lang akong trending sa, sa ano, TikTok. Itong hat na to. Itong sombrero. Ang cute daw, kaya binili ko. Bagay daw sa akin.
Bagay. Si Shopee ba o si TikTok siya?
TikTok. Sa TikTok. Binili ko sa S M. Kakabili ko lang. Ga-, ito, ito si, ito si, si Jean. Gastos ko naman ng gastos.
Dapat,
Ako, kami nga, kami nga ni Trixie. Ang dami na namin naipon eh. Ano na eh. One quadrillion na eh. One quadrillion.
hindi dapat bumili na kayo. Hindi, ibang sabi.
Oh my God.
Sobrang ipon ng ipon ng ipon ng ipon! Hanggang sa pumuno na! At hindi na magkasya ang mga pera yung nasa sa, sa ipon ng ipon. Paano ko, paano ka makaka, paano ka makaka, masahe? Ay, di pala.
Joke lang. Piso ko lang ang ipon ko. Oh, joke lang.
Ako ano pa lang, um, one hundred five. That's my ipon.
Ako one million pa lang ngayon, no.
Bumili ka na!
Hindi pa ako bibili. Bukas na ako bibili. Bibili ako ng bago ko sombrero.
Oh, tama yan, tama yan. Tama yan na, ano, na. Okay. Bye-bye! Simula ng klase namin.
Ay, hindi. Maluwag sa akin tong sombrero. Okay na to, okay na to.
Ano na? Okay na, okay na to. Uy, kasya ka na. Simula na ng klase!
Sorry po, late ako.
Okay, late na kayo. Bawasan kita na.
Meow, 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 meow.
Okay, simula na ang klase kayo. Bawasan kita ng grade kasi bumili.
Nasaan si R-Boys? Chinat ko lang si teacher, no? Bye-bye, R-Boys!
Bye-bye.
Sports car, mga kiss, kiss, kiss. Yeah!
Yan ang sports car niyo.
Ito yung sports car niya. Ito yung sports car ni E D B. Mga sports car, mga bish, bish, bish.
Dito.
Ito yung sports car nga, tinan mo. Sports car nga, mga kiss, kiss, kiss. Mga kiss. Road trip, dito tayo sa Forklift. Sa forklift, road trip, go trip. Yeah, ouch. Minsan napatugtog ko. Geng-geng kami! Ho, ho. Di masama kaming geng-geng. Yeah, mga cool shit, cool shit.
Hindi. Alam, alam lang niya na mabait siyang geng-geng. Pero masama lang siya.
Ay, mabait pala akong geng-geng. Yeah. Trixie, mabait siyang geng-geng talaga. Yeah, mga cool shit, cool shit. Tapos mga coffee, coffee.
Ito na, ito na ang car niyo. Brrrr, dito siya. Dito siya. Dito na ako.
Ito yung gulong.
Okay.
Yeah, mga cool shit, cool shit. Uh,
Hindi, pag ganito, alam ko, alam ko. Ganito. Yun.
yo, cool, cool shit, cool shit.
Pag
Hindi, nakaganto siya.
Hindi, nung gasoline.
Oh, mga cool.
Ay, hindi, dito siya, dito siya, dito siya, no? Di, dito!
Mm, no. Oh, wait lang, pumunta lang ako sa S M.
Hmm, kung saan mo siya.
Yeah.
Oh, gusto ko dito ako muna ako upo. Yeah, baby! Tapos ito yung...
Yo.
Naku. Wow! Ganyan kaganda guys ang kotse ni Edith. Kaya kinuha ko siya. Ho, ho, ho. Mga kotse! Kotse!
At na, mabuhay na ako. Hindi naman to. Kasi yung mga gamit ko.
Ito din yung bagong display sa... Uh, pero ito yung, ito yung pinakamahal sa lahat. Grimace Shake.
Binili niya yung arbol. Ay, arbol.
Oh. Ito din yung nagtitinda.
Gusto niyo po bang bumili ng Grimace Shake? Ang pinakamahal po sa amin.
Ano si Orbos?
No.
Nagpark daw siya, nagpark. Ito, Grimace Grimace Shake.
Hey! Di ka pa nagbabayad! Hey!
Wait lang.
Papuli ka namin sa aming pulis.
No! Punta daw siyang bahay. Sinarado daw ah.
Ito din yung mga pulis.
Sinarado daw niya agad ang pinto. Eh,
Marami daw pulis na nag-abot sa kanila. P D M B! Oh, pure!
Sinarado na. Wala na daw nakaro.
Dito nga alam. Wala daw dito. Wala dito.
Dito, dito, dito ang Umalis pa daw.
Direksyon!
Umalis pa daw siya. Pero naglalakad siya. Naglalakad daw siya dito. Nagre-relax sa mga...
Uy, may, meron bang magnanakaw?
Nagre-relax na daw.
Sige, abulin ko doon! Oh, nako.
Narinig daw ni Senpai. Ano yung magnanakaw niyo sabi niya?
Ma, hinahabol nila yun. Uy, banda daw dito. Sige, sige, tara, punta natin. Let's go!
Simula na ako kasi ano ba, guy?
Yeah. Wala naman.
Nakaupo na kami. Duh!
Ay, ba't tayo?
Ah. Oh my God.
Ba- babawasan kita at zero na ikaw.
Gusto ko.
Wala ka ng score.
Hindi ako yun, yung quiet kid.
Wala na kayong lahat ng score.
Yung quiet kid doon nagsabi nun.
Wala na ikaw. Wala na ikaw score.
Wala akong pake.
Ah.
Ah, hala, yung trending sa TikTok.
Wala akong pake sa trending ka, king ka.
<laughs> King Kong.
TikTok!
Hey! Huwag kang gumanyan sa babaeng ganyan, oh.
Ba! Ano ba? Ano ba?
Sasakalin kita!
Oh?
Oh! Sabi na nga huwag kang gumanyan sa babae!
Ah!
Hey! Kagaling mo na itong isa!
Ah!
Ah, so ungal ako!
Ew!
My his feet!
No, no, no!
His feet is disgusting! No, ginawa niya, ginawa niya yun.
Upo ka na dyan!
Tahimik lang ako.
Tumimik lang daw silang dalawa. Tatabi po ako sa aking, aking crush.
Uy, uy ka lang ba sa nangyari?
Ah, uh, okay lang ako, baby.
Anong baby? Hindi pa tayo magka-jowa.
Ay, sorry. No, ikaw! Gusto mo. Ano? Harap ka na dun sa iyong crush.
Please, Saan naman binili ko?
Ikaw kasi.
Oh, ito.
Hindi daw niya ulit.
Sira daw niyo yung... Wow! Sa akin na to!
No!
Benta niyo po.
Ito si Jing.
Benta na po niyo to.
Inayos daw niya.
Okay, okay.
Binenta daw niya.
Thanks!
Ibang tao na ang bibili niyan, hindi ikaw.
Uh,
Bili na po kayo, bili na kayo.
Ibang tao po dapat.
okay.
Huwag tong isang mahal ito.
Para lang sumain.
Dito. Umalis pa siya, nandito siya sa doon. Oh. Ang bumog.
Pabalik! Pabalik nga po. Nakita ko po yung trending sa TikTok eh. Ngayon ko lang po, ano eh, mura lang po ba yan?
twenty-five.
Okay.
Kilo.
Thank you. Bagay po sa akin, guys.
Hmm.
Let me see.
So, so, simula na ang klase.
Yes. Bagay po ba sa akin?
Madobok!
Ma, ma, ano, mabait siya sa mga ibang tao, yung mga hindi niya kilala. Mabait yung po, maganda po ba sa akin?
Oo.
Thank you.
So, ibang, so, matnotebook na guys!
Ako ay magtatrabaho na. Bye-bye!
Ikaw! Jay! Ano bang gina...
Magtatrabaho na ako!
Ikaw!
Bye-bye!
Ikaw dyan, anong ginagawa mo dyan?
Ay!
Naka... Ano ka ba?
Ah, mag-apply na ako sa aking trabaho.
Um... Taong kalye ka ba o hindi? Diyan ka lang nakaupo.
Oh, sorry po. I'm so sorry, teacher.
Umupo ka na dyan! Matnotebook! Kunin niyo!
Ah, wala. Inimbestiga daw nila. Wala, wala, wala. Walang, kahit man lang isang, isang box ng taong yun. Ano, magaling sana yung magaling na ako. According sa, according sa mga record natin sa ating mga kulungan, matagal na yung, ano, sinas, matagal na yung nagnakaw yun sa mga S M at, at iba pang mga publikang, publikang supermarket. Ganun. Um, kaya, ingat tayo. Dapat sobrang ingat tayo sa paghuli sa kanya. Uy!
Hanapin na natin, huwag na natin siya hanapin. Let's go. Manood lang tayo ng mga One Piece. Go. Nood tayo. Nood tayo. Uy, ikaw yung pinakamaliit sa amin ah.
Oo nga eh.
Go. Nood tayo One Piece. Nanood lang sila ng One Piece eh.
Okay.
Mm.
Lalakas mo. Pumunta, pumunta na ako.
Mag-start na po yung klase! Di pa po mag-start ang klase.
Mandog book nga! Sinabi ko! Sinabi ko!
Naka-ano na?
Bingi-bingi lang kayo!
Naka, naka-ano na? Naka-ano na? Naka-ano na? Huwag kang, ano.
Ano simula na? Tawagin niyo kasi ako! Tawagin niyo ako kung mag-i-start na ba o hindi!
Blow, blow.
One plus one. Um, pipiliin ko. Ay, hindi pala. One divided one, ay, di ba? Eh, um, ten divided by twenty-eight. Um, pipiliin ko si...
sixteen hours later.
Hmm,
Si, hindi, sixteen hours later. Ang dami doon ng lesson na gano'n.
um, Jane!
Do, oh, eh, tapos na kami. Dami na doon nag-lessons.
Jane, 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 Jane.
Ah, di, dami na nga.
Pero Jane na lang.
Ang dami doon nag, ano, nag-G na, na ano, yung tawag. Um, um, kanina pa po si Jane. Di ba pwede pang iba?
Ano Pilipino?
Ah, kanina, kanina pa sorry ng Pilipinas, saka anong oras na, ano, anong oras na?
Adi matulog! Adi matutulog na lang ako!
Uwi na po kami, bye-bye!
Aray, matutulog na lang ako. Walang uuwi sa inyo!
Bye-bye! Sabi daw umuwi.
Uwi na ako.
Oh, may nagtitindang basketball, basketball game doon. Ball game.
Basketball game for sale. No, give me. Huh? Give your money.
Oh, magka, hindi mo po sabi na magkano yun.
Sinabi ko na kung magkano.
One million. Okay?
Woohoo! For sale! Woohoo! Ouch! Ouch!
Ito yung kadate ni Naruto. Hmm, baby.
No, ano ba?
Hi. Mm, mm.
Ano ba?
Gusto ko lang sabihin sa'yo na gusto kita. Okay. Can we girlfriend? Uh, no. Okay, can we? Mm, ah. Mm. Okay lang yan. Kailangan ko lang naman namin. Ang kadate niyo ay ulo. Mm, he's imagining.
I-display niyo, i-display. Ato sa cellphone. I-display ko lang ito sa bahay natin.
Uy, tara! Lagay natin sa bahay natin para makabasketball ako.
Bakit na si Gila? Pulang, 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 ay, pulang, pula, tsaka yung labi.
Tubig.
Oh, tubig! Uy, hindi pala, si Eric, di pala nakasundo sa atin. Kinuha yung kotse. Sino mo nandiyan lang pala yung kotse.
Yeah, joke lang. Nawala yun eh.
Oh my gosh.
Nandito lang daw siya.
Eto, eto, ginawa na nilang dekorasyon to, itong pusa na to.
Nag naglalakbay daw siya dito sa mga ano.
Yay, puso.
Wow, sarap talaga maglakbay!
Dekorasyon. Kanino pa, kanino pa natin hinahanap?
Lalo na may Grimace ako. Lalo na may Grimace Shake.
Hinahanap na natin siya! Mm. Hey, yung kotse namin! No! Nag-crash yun.
Oh! No! Oh! Oh!
Hey, nandiyan na siya! No!
Oh!
No! Out! Out! Oh!
Oh!
Hey, yung kotse namin! Oh! Basketball, four one! Oh my gosh! Where's our car? Where's our car?
Ako na itong mga binili yung manang!
<laughs>
Manang!
Ito manang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Huh! Di niya pa, di niya pa nabibili yung mga, mga iba natin, iba natin dekorasyon. Oh!
Bakit naman ang hinihingi mo?
Daw, at least maraming bumibili. Di nyo nga ito binili, itong collection namin eh. Itong robot, robot penguin.
Ito si cellphone. Oh, meron go. Kiri. Nag naglakbay daw siya papuntang bus.
Di naman eh, nandito nga sila sa bahay. Pagod na pagod sila eh.
Malapit lang sa kanya eh.
Pasensya na, pasensya, pasensya na.
Kaya,
Hindi nakasundo, di ako nakasundo sa'yo.
I want some.
Di ako nakasundo sa inyo.
Meron daw kutsilyo siya.
Wala kasing kotse.
Meron daw siyang kutsilyo.
Wala, wala. Pinunta ako sa bahay. Wala naman. Ay, pinunta ako sa parking natin.
Meron daw siyang kutsilyo. Hawak, hawak. Meron, ito daw siya.
Wala. I'm surprised.
Maputi. Maparuin ko kayo.
Oh. Hmm. Wala mo kutsilyo dito.
Uy, meron ako.
Hindi na.
Ba't ninakaw ko dun sa school ni Arbonaria? Itong lamesang to. Ha, ha, ha!
Babatuhin daw niya yung manang.
Ah!
Ayoko na.
Di siya na nga. Nanuha sila ng...
Hmm.
Oh, friends forever, friends forever.
Yaman, galing. Sinaktan daw niya.
Friends forever, friends forever.
Hindi nasasaktan nga sila, di ba?
Oh, nga. Ouch! Ooh! Ouch!
Muntik na, muntik na daw siya.
Ouch!
Muntik na daw siya mahal sa ulo. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Montage Eddie.
Ouch!
Oh.
Yun,
Ouch! Huh, kala ko, shh, di, kala ko, ko isang totoong kaibigan. Eh, boyfriend, sorry.
Hindi! Hindi, hindi.
Uy, hindi tayo.
Oh.
I want, kin, papatayin daw niya yung mga pulis. Police! Come here!
Ah! Sir, nanonood kami ng One Piece. Huwag na namin huhulihin. Huwag na namin huhulihin. Sige, kahit anong gawin nyo na.
Ay, si, ba't si Senpai?
Kahit anong gawin nyo na.
Senpai ko.
Kahit anong gawin mo na. Gagawin namin.
No, papatay niyo. Papatay ko pa rin kayo. Kasi gusto kong pumatay ng tao!
Nanonood kami ng Oh. Kahit kami, kami yung mga motor.
Sino na daw niya?
Oh. Bye guys! Sana gusto niyo yung video. Sasabakin ko kayo!
Ulit.
Punch! Uy!